Ang tinolang manok na may sili at upo ay isang tradisyonal na lutuin sa Pilipinas. Ito ay isang malasa at malusog na ulam na karaniwang inihahanda sa mga pamilyang Pilipino. Narito ang hakbang sa pagluluto. Pagpainit ng kawali at igisa ang sibuyas, bawang at luya hanggang maging malambot at mabango ang amoy. Iligay, ilagay ang manok at lutuin ito hanggang maging light brown ang kulay. Ilagay ang patis at haluin ito ng mabuti. Ilagay ang tubig at hayaang kumulo ng sampung minuto. Ilagay ang upo at sili at lutuin ito hanggang lumambot ang mga gulay. Lagyan ng asin at paminta at ngayon haluin at haluin ito ng mabuti. Hayaang kumulo ng limang minuto, ilipat sa serving dish at hayan, may ulam ka na. Kainan na po!